Ayan, tayo po ay nagsisiga ng apoy dahil po tayo po ay mag-ihaw ulit ng mais. Ayan. Alis, alis ka dyan kasi may apoy. Pa, ano lang po natin siya para mag-apoy po siya ng ano, buong uling. Then, tsaka natin ilagay yung mais, mga idol. Ayan. Mamaya naman ay buksan yan, Je. Mamaya na. Pagkatapos ito luto sa mais, oh. Partner. Ayan. Drink na yan. Drink niya. Tsaka ito nakakain ng mais.
Yung Marlboro.